So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba magpadala sa j&t Express gamit ang j&t app ngayong 2025. Ayan, kasi nga merong pagbabago sa j&t app kapag ka magge-generate ka ng barcode. So kung paano yun, simulan natin pagkatapos ng intro na to.
So ayun guys, no, kapag ka na-open nyo na yung j&t app, ito ngayon yung lalabas. Ayan, ito yung pinaka-home niya. Ngayon, kapag ka magpapadala kayo, click nyo lang yung order. Ayan, pag click yung order, ito ngayon yung lalabas. Sa may bandang taas, may makikita kayo, sender. Click nyo lang yung sender. Ayan, bali sa part na to, dito mo ilalagay yung details ng magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dito mo ilalagay yung details mo. Yung name, phone number, origin, tapos address. For example, ayan, sa name. Ayan, example lang yan, no? Next is yung phone number. Ayan, bali example lang yung phone number na yan para meron kayong idea. Ayan, dapat tama at kumpleto ang phone number para in case na magkaroon ng problema sa parcel, ayan, madali kayong makokontak ng j&t. Ayan, next naman is yung origin. Ayan, pag click mo yung origin, ito ngayon yung lalabas. Ayan, sa may part ng keywords, pwede mong ilagay dyan yung barangay, city, or street na malapit sa pickup location. For example, ayan, Alabang, Muntinlupa, Metro Manila. Ayan, yung location mo. Ayan, next naman, after ng origin is yung address. Sa paglalagay ng address, dapat tama at kompleto. Tapos iwasan natin ang paglalagay ng mga special characters. Ayan, para hindi mag-error. Ayan, for example, ayan, example lang yung details na yan, no, para magkaroon kayo ng idea. Ngayon, kapag ka nakapag-input na kayo, i-double check nyo lang yung details kung tama ba. Ayan, kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung finish sa baba. Ayan. Ayan, after ng sender, next naman is yung recipient. Ayan, so click nyo lang yung recipient. Ayan, pag click yung recipient, ito ngayon yung lalabas. Sa part na to, dito mo ilalagay yung details ng pagpapadalhan mo. Kung kanino mo ba ipapadala. Yung details ni receiver or ni recipient. Ayan. Yung name, phone number, destination, at address ni receiver. Ayan. For example, sa name. Ayan. After ng name, phone number. Ayan. Sa phone number, dapat tama at kompleto yan kasi yan ang tatawagan ng j&t rider kapag ka andun na siya sa drop-off location or dun sa address ni receiver. So, dapat tama at kompleto yan. After ng phone number, yung destination. Ayan. Click lang natin yung destination.
Ayan, pag click mo yung destination, ito ngayon yung lalabas. Ayan, so ganun lang din yung gagawin natin, no? Sa part ng keywords, pwede mo i-search dyan yung street, ayan, barangay or city ng address ni receiver. Para madaling malocate ng J&T yung address ni receiver. Ayan, for example, Comembo, Makati, Metro Manila. Ngayon, after ng destination is yung address. Sa part ng address, dapat tama at kompleto. Ayan, for example. Ayan, balik example lang yung address na yan para meron kayong idea. Ayan, so dapat i-double check nyo yung details, lalo na sa pangalan, sa phone number, at sa address. Ayan. Ngayon, kapag okay na kayo dyan, na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung finish sa baba. Ayan, ngayon nalagay nyo na yung sender tapos yung recipient details. After ng sender at recipient details, may makikita kayo drop off or pick up. Ayan, pag sinabing drop off, ibig sabihin sa mismong branch kayo magpapadala. Ayan, sa mismong branch ng J&T. Pagka naman pick up, yung rider mismo yung pupunta sa inyo para pick upin yung item. Pero sa pagkakaalam ko, kapag ka pick up, no, dapat VIP member kayo. Ayan, or kung marami kayong pinapadala, ayan, pwede kayo magpa-VIP member sa J&T para pipick upin ngayon ni J&T rider yung parcel sa mismong bahay nyo. Ayan. Ayan. Bali ganun yung pagkakaalam ko, no? Ayan. Ngayon, click lang natin yung drop off. Ayan. Ibig sabihin, sa mismong branch tayo ng J&T magpapadala. Pupunta tayo ng J&T branch para magpadala. Ngayon, after nun, yung items description. Click lang natin yung items description. Ayan. Ngayon, pagka nag-pop up to, click nyo lang yung OK. Ayan. Sa part na to, dito mo ilalagay yung details ng item. Ayan. Ngayon, sa may bandang taas, item name. So, ilalagay mo lang dito kung ano ba yung papadala mo. For example, toys. Ayan. Ngayon, next nun is yung service type. So, click lang natin yung service type. Ayan. Click lang natin yung standard. Ayan. Kapag kasi standard, pwede natin ma-avail yung voucher. Kapag kasi business parcel, hindi natin pwede ma-avail yung voucher. Ayan. So, standard yung gagamitin natin. Ngayon, next doon is yung weight. Ayan. Sa weight, pwede naman kayo mag-estimate. Basta per kilogram yung gagawin natin. Ayan. For example, hindi naman masyadong mabigat, so 0.5. Ayan. After ng weight is yung quantity. Kung ilan ba yung parcel na ipapadala mo. For example, isa lang naman. Ayan. Ngayon sa item value, ayan, kung magkano ba yung halaga nung ipapadala mo. Ayan. Kahit na binayaran na ng buyer yung item sa inyo, dapat declare nyo pa rin ng tama yung item value kasi for insurance din yon in case na mawala or ma-damage yung item. Ayan. For example, ang halaga ng item natin is 300. Ayan. After nun is yung packaging service. Ngayon, sa goods category, ayan, automatic naman nakaparcel. Next is yung package type. Click lang natin yung drop down. Ayan, bali yan yung pamimilian natin. No package, J&T box, tapos pouch. Ayan, bali yan yung bago ngayon, no, sa j&t app. Ayan. Kung gagamit ka ng j&t box, makikita mo na kaagad yung shipping fee na maaari mong bayaran. Ngayon, pag-click natin yung no package, no, ayan, kailangan natin mag-input ng length, width, tapos height ng parcel na ipapadala natin. Pero kapag ka j&t box naman yung sinelect natin, ayan, try natin. Ayan, may lalabas na specifications. Pag-click natin yung drop down, ayan, yan yung sukat, no. Ayan, so andyan naman na yung sukat ng box. Ayan, para aware na kayo kung gaano ba kalaki yung box na maaari nyo magamit. Ayan. Ayan, pag-click naman natin yung pouch, ayan, lalabas din yung specifications. Ayan, so click lang natin yung drop down. Ayan, sa package type na pouch, no, ayan, sa specifications niya, ito yung lalabas. Small, medium, tapos large. At kung gaano ba kabigat yung pwede. Ayan, sa small 3 kg, sa medium hanggang 5 kg, sa large naman ay hanggang 8 kg. Ayan. Ngayon, for example, small pouch lang yung gagamitin natin. Ayan, so click lang natin yung small. Ayan. Tapos, hindi na natin kailangan pang mag-input ng length, width, tapos height, no? Ayan, bali kailangan lang yun, no, kapag ka no package yung sinelect mo. Ayan. Ngayon, may makikita kayo dyan, no? Apply for COD. Kapag ka gusto nyo mag-apply for COD, pwede kayo mag-apply gamit tong j&t app. Ayan. Ngayon, sa may part ng remarks, ayan, pag-click natin yan, ayan, pwede kayo maglagay ng remarks. For example, ayan. Balik sample lang yung remarks na yan, no, para meron kayong idea. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung finish sa baba. Ayan. Ngayon, after ng item descriptions, ay yung vouchers. Ayan, automatic naman na nade-deduct yung vouchers. Ayan, so hindi mo na kailangan pang i-click yung voucher para i-select, no? Kasi automatic naman na dinideduct nung j&t app yung voucher na available. Ayan. So meron na kagad tayong less na 21 pesos, ayan, sa shipping fee. Ayan, dahil nga sa voucher. Ayan, sa pagkakaalam ko, 5 beses mo pwede gamitin yung voucher ng J&T sa isang araw. After ng voucher is yung Pag-ibig discount. Pwede nyo ilagay dito yung Pag-ibig number nyo or yung loyalty card nyo sa Pag-ibig, ayan, para magkaroon kayo ng discount. Ngayon, after nun, no, sa may bandang baba, nakalagay dyan, I have read, understand, and agreed to the terms and conditions. Ayan, balik i-click lang natin yan. Ayan, ngayon, click lang natin yung signature. Ayan, tapos, magsasign kayo rito gamit yung daliri nyo. For example, ayan. Tapos, click nyo lang yung preview sa baba.
Ayan. Tapos, click nyo lang yung OK. Ayan. Ayan, sa may bandang baba, no, makikita nyo na kagad yung estimate cost na 44 pesos na shipping fee. Ayan. Ngayon, click nyo lang yung submit. Ngayon, kapag ka-click yung submit, ito na ngayon yung lalabas. Order information. Nag-generate na ngayon ang j&t app ng barcode. Pwede nyo screenshot to. Ayan, para kahit wala kayong data, ayan, at least meron kayong screenshot ng barcode. Kasi ito lang naman yung hahanapin ng J&T staff, no, kapag ka nasa J&T branch na kayo. Para mabilis yung pagpoproseso ng shipping nyo. Ayan.
So ayun guys, no, kapag ka nakapag-generate ka na ng barcode gamit ang j&t app, pupunta ka na ngayon sa branch ng J&T para magpadala. Ipapakita mo lang yung barcode na na-generate mo. Ayan, tapos yung J&T staff na ang bahala mag-pack nung item na ipapadala mo. At ang J&T na rin ang bahala mag-print ng waybill, ayan, pati nung sticker na ididikit doon sa item na pinapadala mo. Tapos bibigyan ka rin nila ng copy ng waybill. Andoon na rin yung tracking number. Mas maganda na picturean nyo rin yung waybill at yung receipt na ibibigay sa inyo ng J&T, no, para meron kayong proof talaga na nagpadala kayo sa J&T. Ayan, pagkatapos nun, no, pwede ka na magbayad ng shipping fee sa J&T. Makikita mo naman yung amount, no, yung actual amount na babayaran mo doon sa waybill na bibigyan sa iyo ng J&T staff. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali magpadala sa J&T gamit ang j&t app. At ganun lang din kadali mag-generate ng barcode gamit ang j&t app. Ayan, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan niyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So dito lang muna, ingat kayo palagi and peace out.